Sunog sumiklab daw po sa Capulong, Tondo, Manila. Live report mula kay Jimboy Tejano. Jimbo!
P J, magandang umaga, no? Nandito tayo ngayon sa may barangay Capulong sa Tondo, Manila, kung saan patuloy nga inaapula ng mga bombero yung nagaganap na sunog. Bagamat nagdeklara na sila ng fire under control, pero dahil nga sa lakas ng hangin at tabing ilog, ito nga mga nasunog na bahay ay patuloy pa rin nakamonitor ang ating mga bombero at hindi nga bababa sa tatlumpung fire truck ng B F P at ng volunteers ang rumisponde dito sa nasabing lugar. Ayon nga sa Bureau of Fire uh, Protection o B F P, agad itinaas sa ikatlong alarma sunog bandang alas kwatro dose ng umaga. Ibig sabihin, kinakailangan rumisponde ang hindi bababa sa tatlumpung fire truck ng bombero mula sa mga kalapit barangay. Medyo pahirapan din yung pag-apula sa apoy kanina dahil bukod sa yari sa light materials ang mga bahay, makipot rin ang daan sa lugar. Sa mga oras na ito, patuloy pa rin nakaantabay ang ating mga kabomberohan dito sa area upang mapanatili yung kaayusan. Maging ang Red Cross ay naririto rin para masiguro natin na ligtas yung ating mga residente. Wala rin pahayag pa ang barangay kung ilan ang talagang bilang ng mga res-, uh, residente natin na napinsala ang kanilang mga kabahayan. At yan muna pinakahuling ulat mula rito sa Tondo, Maynila, Jim Tejano para sa siyento porsyentong Balita.
Aga-aga, sunog, no?
Yun na nga. Yun ang
Oo, naku po, ingat po tayo, ha?